lahat ng bagay. Magpasalamat tayo mga brothers at tayo lumabas na tao. Pinakamataas na likha ng Allah, pinakamagandang anyo at hubog, at higit sa lahat, mayroon tayong talino na wala sa ibang nilikha. Hindi ka nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na isang ibon, o isang isda, o isang halaman, o isang hayop kaya na gumagapang sa lupa. Ngunit pinili ka ng Allah subhanahu wa ta'ala na lumabas sa mundong ito na tao. Kaya dapat doon lang ay tumanaw na tayo ng utang na loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa dami ng kanyang nilikha, lumabas ka na isang tao. Ang mga hayop, ang mga halaman, wala silang talino. They may have intelligence but they don't have intellect. To reason, mga tuwiran. Tayo lang ang mayroon nun. Kaya yung talino nating ito, ito rin ang magagabay sa atin para makita ang tunay na landas. Bawat isa sa atin ay tinamnan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng angking karunungan na makilala natin siya, na siya ang tunay nating manlilikha. At tayong lahat ang tinatawag na Ab. Tayo ang kanyang mga slave. Tayo ang kanyang mga lingkod. At tayo rin ang tinatawag na mga khalifa. Tayo ang mga vicegerent of Allah para ipahatid sa mundong ito ang tungkol sa kanyang mga batas, ang Islam. Sa dami ng mga creed o mga pananampalataya o doktrina dito sa mundo, yan ay maaaring ginawa ng tao o maaaring naging remnant ng ibang pananampalataya na sa pagdaraan ng panahon ay maaaring nahaluan ng gawa ng tao o salita ng tao, na wala ang original at hindi napanatiling buo. Walang ibang solusyon sa lipunan ang makalulunas nito, kundi ang Islam lamang. Napakarami nating solusyon halimbawa na makikita natin sa Islam na kailangan lamang ang mga Muslim ay kailangan gawin nila ang kanilang sarili na tunay na Muslim o sumusunod sa itinuturo ng Islam. Katulad halimbawa, anong pinakamalaking problema na kinakaharap ngayon ng mundo? This is our topic, bakit kailangan ng Islam?
Bakit natin kailangan ng Islam? Racism, racial discrimination. Sa Kristiyanismo, na-program ang mga tao na everything white is good. Kaya ang Diyos nila ay puti, ang anghel nila ay puti, ang mga santo at santa nila ay puti, ang mga papas nila ay puti. Walang papas na kayumanggi, walang papas na itim, walang anghel na itim, at wala ring anghel na kayumanggi. At ang lahat ng ito ay may mapula-pulang buhok, may maberde-berdeng mata. Program, racism. Para bang pinalalabas na lahat ng maputi at maganda ay mga puti lamang. Racism. Katulad halimbawa sa South Africa, mayroong tinatawag dyan na apartheid. Bakit tinatawag na apartheid? Mula sa salitang apart, hiwalay. In the name of Jesus Christ, peace be upon Him, pumunta sila sa South Africa with Christianity in their hand. Pero pinaiiral nila na ang mga itim ay hiwalay sa mga puti. So, eighty-seven percent ng lupa sa South Africa ay napunta sa kamay ng mga puti. In the hand of Christianity. Apartheid. Anong solusyon? Wala. Sa two thousand years na nagpe-preaching ang mga missionaries about the teaching of Jesus Christ, peace be upon Him, there is no solution to racism. Katulad halimbawa sa Amerika, racism din nandyan. Mayroong mga simbahan bukod ang itim, bukod ang puti. Sa Australia, sa Europe, sa Germany. Nakikita nyo ang mga Muslim Kurds nating mga brothers? Inaatake sila sa Germany because of racism. Anong solusyon? Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsasabi sa Holy Quran na hindi siya tumitingin sa kulay ng iyong balat o lahi. Verily, verily, we have created you from a single seed of man and woman, and He made you into nation and tribe, so that you may know each other.
At ginawa kayo sa iba't ibang tribo at nasyon para makilala niyo ang isa't isa. Yan ang dahilan bakit tayo may iba't ibang kulay. Para ma-recognize kung ikaw ay kayumanggi at pango ang ilong mo, doon ka sa Southeast Asia. Para mapag-alaman na kung matangos ang ilong mo like a Greek o Roman, doon ka sa Eastern Europe. But verily, verily, the most honorable of you in the sight of Allah, one who is the taqwa. Ngunit katotohanan ang pinakamarangal o pinakamataas sa inyo sa paningin ng Allah ay ang sino man na may takwa. Takwa yung may pagmamahal at pagkatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala. The God-fearing, yung may kataimtiman. This is our criteria. Kaya kung nagpupunta tayo sa masjid, ang katabi natin, whether kayumanggi siya o itim siya, o puti siya, o pandak siya, o matangkad siya, we are one sa pagdarasal at shoulder to shoulder. There is no spaceless for you sa harap ng masjid. Lahat tayo ay pantay-pantay and we greet each other with Assalamu alaikum warahmatullah, Assalamu alaikum warahmatullah. It is a social practice of Islam. Kaya hindi mo, kahit hindi mo gustong gawin, magagawa mo dahil dyan natin ibinibigay ang pagiging sociable ng mga Muslim to preach the difference between human being. Katulad halimbawa sa Hajj, manifestation of Allah's greatness, maybe there are one hundred fifty national in the whole world. Nagtitipon-tipon tayo sa Makkah doing one thing, or worshiping and adoring Allah subhanahu wa ta'ala in a simple cloth. There is no equal or parallel in the kind of worship in any creed or any religion in the world except Islam. So maybe you are the ruler in the rule, maybe you are the rich in the poor, maybe you are the mighty in the weak. Pero doon sa Hajj, sa Makkah, lahat tayo ay pare-parehong nagdaranas ng pare-parehong ginagawa at sumasamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. This is Islam. Kailangan natin ng Islam sapagkat ito lamang ang solusyon para malunasan natin ang pagiging racism. Ito ang isang problemang kinakaharap sa mundo sa ngayon.
Pangalawa, alcoholism. In Manila alone, kung magbabasa ka ng dyaryo araw-araw, lagi mong mababasa may patayan, may hinoldap, may ginahasa. Dahil saan? Dahil sa pag-inom ng alak. They justify that Prophet Jesus, peace be upon him, the first miracle that he made converted the water into wine, and after that, the wine in the whole Christendom flow freely. At magmula noon, ang alak sa buong kakristyanuhan ay bumaha because they describe that Jesus, peace be upon him, is the company of the gluttonous people in the wine fever. Kasama-sama siya ng masisibang tao at mapag-inom ng alak. We do not believe on that. Alam niyo kung anong impluwensya ng alak? Alam niyo kung anong impluwensya ng alak? In America, every year, there are sixty thousand car accidents, vehicular accident. fifty percent of them attributed to drinking alcohol, meaning thirty thousand deaths sa alcohol. How about the problem about the disease, the deadly disease? For example, ang cancer of the liver, ang cancer of the intestine, ang cancer of the throat. Saan, nag, saan nakukuha? Sa alak. At maraming klase ng mga mag-asawa, especially sa Ireland, ay Catholic country, the highest rates of divorce is attributed to drinking alcohol, alcoholism. At sa Pilipinas ay nagtayo tayo ng mga batas sa tulong ng mga pulis na habang wala kang eighteen years old, hindi ka pwedeng uminom ng alak. They mobilize the army, they mobilize the police. Anong nangyari? Wala. They cannot stop it. Rape cases because of the intoxicant. In America, in nineteen eighty-one, there are one hundred seventy-eight thousand cases of rape. It means every day, around four hundred fifty rape. And for every three minutes, there is one rape. In America, before got intoxicated, they go for drinking, they go for dancing, there is singing and premarital sex.
So, in Denmark, European country, is the highest number of illegitimate children. Second is France. Third is Britain. In the number of children born out of wedlock. Kasi halimbawa magkasama ang lalaki at babae, nag-inom-inom ka, party-party, anong mangyayari? You know, alam nyo yan, you've been a Christian before and you know what happened. There is no solution. In Russia, they are the highest people in the whole world who consume more alcohol than any race. In America, I was informed there are ten million alcoholics and four million heavy drinkers. Means fourteen million are drunkards. And there are many things that suffer because of this alcoholism. Absenteeism. Sa trabaho, madalas hindi pumapasok. Low quality ng production, low quality ng products, broken homes. Maaaring sumusweldo siya pero iniuwi niya sa alcohol. And up to this day, there is no solution. Christianity, Hinduism, Buddhism is to offer for two thousand years of preaching of, of Christianity and maybe six hundred years of Hinduism. There is no solution. It is only Islam who say don't touch alcohol. Kaya sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, curse is he who plants the grapes for wine. Sino mang nagtatanim ng ubas para gagawin ang bunga ng ubas ng alak, siya ay sinusumpa ng Diyos. Isinusumpa siya na humahawak at nagbebenta ng alak. Isinusumpa siya na nagdi-deliver ng alak. Isinusumpa siya na nagse-serve ng alak. Isinusumpa siya na nagtitinda at bumibili ng alak. No excuse, even a small quantity or big quantity. There is no excuse. Kaya nung inilabas ang revelation sa Madina na ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala ang paghipo ng alak, sa araw na yon, mayroong kasamahan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umiinom ng alak.
Noong binanggit sa kanya ang revelasyon na huwag uminom ng alak, ibinagsak niya kaagad ang kanyang baso at maski ang nasa loob pa ng tiyan niya ay gusto pa niyang isuka. At simula sa araw na yon ay inilabas ng mga tao ang mga tapayan sa gitna ng kalye at kinuha nila ang mga lalagyan ng alak na gawa sa balat ng hayop at sinira nila at binutas. At sa araw na yon ay bumaha ng alak sa Madina. At magmula noon ay hindi na nagkaroon ng problema ang mga Muslim. One word from the lips of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napahinto niya ang pag-inom ng alak. With all the power mighty of the whole world, they have the teachers, they have the government, they have the soldier, they have the layman apostolate. They help each and every one of them. They never stop wine. But from the single lips of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nahinto ang pag-inom ng alak. This is Islam. Dahil ang lagi nating dinadala, there is one God but Allah, and Muhammad is the messenger of Allah. So, hindi natin kailangan, according to the statistics, in nineteen seventy-eight, ang cause sa Amerika sa mga related cases ng mga alcoholism, they spend fifty-six billion dollars a year na nagugugol lamang sa mga problema na related sa alcoholism. Imagine this amount. Sa halip na maibigay sa mga taong mahihirap at walang makain, ay nagugugol lamang sa mga problemang related sa alcoholism. And increase on and on. Sa atin sa Pilipinas, Christianity was there for the last more or less five hundred years. And there was no solution. We are facing greatest social problem like gambling. Kung magbabasa ka ng dyaryo araw-araw, nandyan din ang mga patayan. Ang mga nakawan, very rampant, and drug dealing because of gambling, because of drinking. Ang lahat ng mga vices na ito, this is the three gates that leads to hell. Don't drink, don't fornicate, don't gamble. But when they go out of their prayer room, it's all there.
Katulad ng isang bata, bawal kumain ng ice cream. Papaano mo babawalin ang bata na kumain ng ice cream kung mayat maya may nakikita siyang ice cream? Kailangan tanggalin mo muna ang pinanggagalingan ng ice cream bago mo bawalin ang bata. It is illogical na ang faith mo ay makapagtuturo para hatakin ang tao sa kabutihan kung ang ugat na pinanggagalingan ng kasamaan ay hindi mo pinuputol. Hindi yan ang daan para tayo tumahak sa tuwid na landas. It's not the way. Katulad halimbawa ng mga babae natin, halos lumalakad na sa karsada, hubad, lalo na sa television, sa show business. Ano ang makikita mo? So, when I go home in Philippines noong nagbakasyon ako, it's very difficult for me. Bansa natin yan, mga brothers. There is no dearer country to me than the Philippines. That is my place, my roots, my relatives, my parents. But when I go back home during vacation, I have to adjust myself. Because every place I go, every place I see, there is always the haram. two thousand years of Christian preaching, what's the improvement? Nothing. So,